Kumusta sa lahat, maligayang pagdating sa Pinoy Playhouse. Ngayon ay nagbabahagi kami ng isang taos-puso at tapat na kwento tungkol sa celebrity couple na sina Diana Mackey at Kiefer Ravena. Inihayag nila kamakailan ang ilang malalim na personal na balita, at gusto naming parangalan ang kanilang karanasan ng may paggalang at habag na nararapat dito. Noong Marso dalawang libo at dalawampu't lima, inanunsyo nina Diana at Kiefer na inaasahan nila ang kanilang unang anak na may matamis na post sa Instagram na nagtatampok ng maliliit na sapatos ng sanggol at isang sonogram, na tinatawag ang sanggol na Litol One. Pero ilang linggo lang ang lumipas, sa isang episode ng Fast Talk with Boy Abunda, ibinahagi nila ang nakakabagbag damdaming balita na wala ang kanilang sanggol sa pagkalaglag sa paligid ng pitong linggo, sinabi ni Diana. Di nagtagal pagkatapos na ipahayag ito na namatay kami ng sanggol sa pitong linggo. Idinagdag ni Kiefer na ang pinakamahalagang bagay ngayon ay ang kalusugan ni Diana, at umaasa sila sa hinaharap, nagtitiwala sa plano at oras ng Diyos. Binigyang diin ni Kiefer na ang kapakanan ni Diana ang pinakamahalaga. Anya, best thing siguro na nangyari is now she's healthy. Sana, sa awa ng Diyos, muli nating subukan ang pagiging bukas na ito ay nagdudulot ng pag-asa na nagpapakita na kahit nasa dalamhati, may puwang para sa pagpapagaling, pasasalamat, at mga pangarap sa hinaharap. Ang pagkakuha ay nakakaapekto sa hindi mabilang na pamilya, humigit kumulang isa zero, dalawampu porsyento ng mga kilalang pagbubuntis, at kadalasang nagdadala ng matinding emosyonal na epekto na hindi napapansin. Ang mga pampublikong figura tulad ni Diana at Kiefer na nagsasalita ay nakakatulong na mabawasan ang stigma at ipinapaalam sa iba na hindi sila nag-iisa sa karanasang ito. Kung ikaw o isang taong pinapahalagahan mo ay dumaan sa pagkalaglag, okay lang na makaramdam ng sakit at okay din na humingi ng suporta. Sa pamamagitan man ng mga kaibigan, pamilya, o propesyonal na pagpapayo, ang pag-abot ay makapagpapagaan ng pasanin. Kay Diana at Kiefer, salamat sa iyong lakas ng loob sa pagbabahagi ng paglalakbay na ito. Sa lahat ng nanonood, maglaan ng oras ngayon para suriin ang iyong sarili at ang mga taong pinapahalagahan mo. Gumawa tayo ng espasyo ng empatya at pag-unawa para sa mga celebrity at pang-araw-araw na bayani. Kung naantig ka sa kwentong ito, paki-like, share, at comment sa ibaba. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas maalalahaning coverage.